Tulad ng babala ng isang kapwa ko senador, gagawin upang tiyakin na maalis ako sa pwesto at nang pag-final muli daw yung impeachment, ay wala na ako dito pagdating ng February 6. Matagal pa yon. Against me in relation to the flood control, ang lumabas na artikulo, kinikilala ko, kaibigan ko, kababayan ko, tiga Sorsogon, contractor siya. Pero ang nakuha niya ay 5.4 billion di umano. Wala pang 1% pondo na sinasabi ng Pangulo sa flood control. Hindi naman ako contractor. Malisyoso ang artikulo, tiniming ang paglabas at tiniming talaga. Wala akong kinalaman paggawa ng program of work, pagbid, pag-award, pagbahay, pagbayad, pag-inspeksyon ng anumang proyekto sa pamahalaan.
Nako po, may bagong balita tungkol kay Senator Chiz Escudero at sa usapin ng flood control projects. Lumabas ang pangalan niya sa listahan ng mga kontraktor na nakakuha ng bilyon-bilyong halaga ng proyekto. Sinasabi na ang isa sa pinakamalalaking campaign donor niya ay kabilang sa mga top contractor na tumanggap ng malaking pondo. Ano kaya ang ibig sabihin nito? At bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin nawawala ang problema ng baha? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kung titingnan natin ang record, halos 545 bilyong piso na ang inilaan ng gobyerno para sa flood control. Napakalaking halaga nito. Dapat lang sana ay may malinaw na resulta. Pero kapag may malakas na ulan, lumulubog pa rin sa tubig ang maraming lugar. Ang tanong ng mga tao, saan nga ba napunta ang bilyon-bilyon na pondo kung hindi naman nakikita ang pagbabago? Ayon sa ulat, 15 kumpanya ang nakakuha ng 20% ng kabuuang pondo. Kung bibilangin, nasa higit 100 bilyong piso na ito. Isipin mo, iilan lang ang nakikinabang sa napakalaking halaga na ito. Hindi naman masama kung malalaking kumpanya ang nanalo sa bidding, pero nagiging issue na ito kapag paulit-ulit na parehong pangalan ang lumalabas. Dito pumapasok ang pangalan ng Centerways Construction and Development. Ang kumpanyang ito ay kabilang sa top contractors na may hawak ng malalaking flood control projects. Pero ayon sa record ng eleksyon, ito rin ang isa sa pinakamalaking nagbigay ng campaign donation kay Senator Chiz Escudero. Kaya maraming nagtataka, normal ba ito o may conflict of interest? Ang kampanya ng isang kandidato ay dapat malinaw kung sino ang mga nag-donate. Pinapayagan ng batas ang campaign contributions. May mga limit at dapat idinedeklara sa Commission on Elections. Pero nagiging komplikado ito kapag ang donor ay siya ring nakakakuha ng proyekto mula sa gobyerno. Ang tanong, may epekto ba ang pagbibigay ng donasyon sa pagkuha ng kontrata?
Hindi natin agad masasabi kung illegal ito. May proseso ang bidding, may mga ahensya na nagbabantay. Pero para sa karaniwang mamamayan, mahirap hindi mag-isip. Kasi kung makikita mong parehong pangalan ang nasa listahan ng kontrata at nasa listahan din ng campaign donor, natural lang na magduda. Mas lalo pang lumalala ang usapan dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin solusyon ang mga proyekto. Kahit bilyon-bilyon na ang inilaan, tuwing bumubuhos naman ang ulan ay baha pa rin ang problema. Maraming pamilya ang naapektuhan. Maraming negosyo ang nalulugi dahil sa baha. At maraming Pilipino ang nagtatanong kung bakit hindi pa rin maayos ang ganitong sitwasyon. Hindi ito unang beses na lumabas ang ganitong issue. Matagal na nating naririnig na ang malaking pera ng gobyerno ay napupunta lang sa iilang tao at hindi sa tunay na pangangailangan. Kaya sa tuwing may politiko na nalilink sa mga kontraktor ay mas tumitindi lang ang hinala na baka may hindi tamang nangyayari. Ngayon, lumalabas na nagsalita na si Senator Chiz Escudero tungkol sa isyung ito. Ang sabi niya, pamumulitika lang daw ang lahat ng lumalabas na balita laban sa kanya. Ayon sa kanya, ginagamit lang daw ng mga kalaban sa politika ang issue para sirain siya. Pero dapat nating linawin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng pamumulitika. Kapag walang basehan ang kaso at ginagawa lang ito para siraan ang isang tao, pwede mo ngang tawagin na pamumulitika yon. Pero kung may nakitang malinaw na impormasyon at dokumento, hindi na ito simpleng politika lang. Kailangan itong imbestigahan dahil may kinalaman ito sa pera ng bayan. Sa pagkakataong ito, ang usapan ay tungkol sa Centerways Construction and Development. Lumabas sa mga record na ang presidente ng kumpanyang ito, na si Lawrence Lubiano, ay naging pinakamalaking donor sa kampanya ni Escudero noong 2022. Umabot sa 30 milyong piso ang ibinigay para sa kanyang pangangampanya. Kung iisipin, malaking halaga iyon para sa isang kumpanya. Ayon sa opisyal na report ng Commission on Elections, ang donasyong ito ay halos 20% ng lahat ng perang ginamit ni Escudero sa kanyang kampanya. Ang tanong ngayon, bakit magbibigay ng ganito kalaking halaga ang isang kontraktor? Ano ang posibleng dahilan kung bakit nila sinuportahan ng ganoon kalaki ang isang kandidato? Depensa ni Escudero, hindi naman daw siya tumulong para makakuha ng proyekto ang Centerways. Ang dagdag pa niya, nakuha raw ng kumpanya ang mga kontrata bago pa siya maupo bilang senador. Pero kung titingnan natin, may ibang pang detalye na dapat nating pansinin. Noong 2021, limang flood control projects lang ang hawak ng kumpanya. Pero matapos manalo si Escudero bilang senador noong 2022, biglang tumaas ang bilang ng kontrata. Umabot ito sa 44 na projects. Kung titignan ang record mula 2021 hanggang 2024, higit 5 bilyong piso na ang nakuha ng Centerways mula sa flood control.
Kung tutuusin, hindi naman imposible na lumaki ang hawak ng isang kumpanya kung malakas at maayos ang operasyon nila. Pero para sa marami, nakakaduda pa rin ang biglang paglobo ng kontrata matapos ang eleksyon. Natural lang na tanungin ng mga tao kung may kinalaman ba ang malaking donasyon ng kumpanya sa tagumpay ng kanilang negosyo sa mga proyekto ng gobyerno. Dagdag pa dito, bago pa man siya maging senador, gobernador din si Escudero ng Sorsogon at doon din nakakakuha ng proyekto ang Centerways, kaya mas nagiging sensitibo ang usapan. Ang mga tao ay nagtataka kung paano napapaboran ang iisang kumpanya ng paulit-ulit. Hindi natin pwedeng sabihin agad na may mali. Hindi rin natin pwedeng sabihin malinis na malinis ang lahat. Pero kapag may ganitong sitwasyon, obligasyon ng mga leader na ipakita ang buong detalye. Kailangan malinaw ang paliwanag at hindi sapat ang simpleng sagot na pamumulitika lang ang lahat ng paratang. Pagkatapos ng lahat ng usapan tungkol sa donasyon at koneksyon sa mga proyekto, lumabas pa ang mas malinaw na datos. Noong 2022, nakakuha ng 43 flood control projects ang Centerways. Pagdating ng 2023, may dagdag na 32 proyekto at sa taong 2024, may 5 pa ulit silang nakuha. Kapag pinagsama, napakalaki ng bilang ng proyekto sa loob lang ng 3 taon. At kung saan-saan ito ipinatupad, makikita na halos lahat ay nakatutok sa Bicol Region. Ayon sa ulat, 76% ng lahat ng kontrata ng Centerways ay nasa Bicol. Pinakakapansin-pansin, 54 na proyekto ang inilagay sa Sorsogon. Sa 43 distrito ng probinsya, 36 dito ay nasa unang distrito. Ang lugar na ito ay kilala bilang matagal ng hawak ng pamilya Escudero sa politika. Kaya natural lang na magduda ang maraming tao kung bakit halos lahat ng proyekto ay naiipon sa kanilang lugar. Kung tutuusin, hindi masama kung nakukuha ng isang rehiyon ang malaking pondo para sa flood control. Pero dapat makita rin ng publiko ang epekto. Ang nakakalungkot, ngayong taon lang nagkaroon pa ng matinding pagbaha sa Sorsogon. Maraming residente ang naapektuhan. Ang tanong ng mga tao, nasaan ang resulta ng bilyon-bilyong ginastos kung patuloy pa rin ang pagbaha? Marami ang nagsasabi na posibleng mayroong kickback o SOP sa mga kontratang ito. May mga bulong na hindi lahat ng pera ay napupunta sa proyekto mismo, pero hanggang walang malinaw na investigasyon, hindi natin pwedeng sabihing totoo agad ito. Kaya lang, kapag tinitingnan mo ang mga numero, parang mahirap hindi magduda.
Hindi natin sinasabi na si Senator Chiz Escudero ay direktang sangkot. Ang korte lang ang pwedeng magdesisyon tungkol dito. Pero malinaw na marami siyang kailangang ipaliwanag. Hindi sapat na sabihin na pamumulitika lang ang lahat. Dahil kapag may dokumento, may kontrata at may datos, kailangan nitong sagutin ng malinaw. Ang mas masakit, habang pinag-uusapan ito, patuloy ang problema ng ordinaryong mamamayan. Kapag bumabaha, sila ang direktang naaapektuhan. Nawawasak ang bahay, nalulugi ang negosyo, at naaapektuhan ang kalusugan nila. Sa halip na maramdaman ang benepisyo ng mga proyekto, sila patuloy ang nahihirapan. Ito ang dahilan kung bakit humihingi ng accountability ang mga tao. Gusto nilang malaman kung saan napupunta ang pera ng bayan. Gusto nilang makita na ang bilyon-bilyong piso na inilaan ay may malinaw na epekto. Hindi pwedeng paulit-ulit na lang na gastusin ang pondo pero walang nakikitang pagbabago. Kailangan ng malinaw na aksyon. Kung may mali, dapat may pananagutan. Kung may korupsyon, dapat lumabas ang totoo. At kung may inosente, dapat din silang malinis ang pangalan nila sa tamang paraan. Sa dulo, simple lang ang tanong ng mamamayan. Bakit nagbigay ng napakalaking donasyon ang isang kumpanya sa isang kandidato at pagkatapos ng eleksyon, sila rin ang nakakuha ng napakaraming proyekto? Kung titingnan natin lahat ng detalye, malinaw na maraming tanong ang kailangang sagutin. Para sa akin, hindi sapat ang sagot na pamumulitika lang ang lahat. Dapat makita ng mga tao kung saan napupunta ang pera ng bayan. Ang masakit kasi, habang nag-aaway ang mga nasa itaas, patuloy namang naapektuhan ang mga simpleng mamamayan sa baha. Kayo, ano sa tingin niyo? Paninira lang ba ito o may dapat talagang ipaliwanag si Senator Escudero? I-share mo naman ang sagot mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.